Hello, what's up mga ka-angkol? So, maulan. Maulan ngayong uh, tanghali, ano. Yung mga hindi pa naliligo dyan, na willing na pumunta dito sa lugar na kinauupaan namin ni Missus Mami, pakita mo yung area. Ayun. Yung mga willing dyan, mga ka-angkol, na maligo ng ulan, kasi maulan nga, first to arrive, siya mananalo. Kukunin mo lang yung sticker, angkol. Oh. Ayan, oh. Katabi ni angkol. Tatakpan ko lang ng uh, wallet ni angkol. Kunin mo na lang. Pagkakuha mo, ikaw ng panalo ng pabakas bigas natin yan mga ka-angkol. Oh. Alam niyo na yung location mga ka-angkol. So let's go na.
A few moments later.
Uy, ubod siya ako, macho. <laughs> Magaling, magaling. <laughs> Teka, wait. Parang kilala ko to. Parang kilala ko to. <laughs> Ang bilis na. Wait lang, wait lang. Nakakadalawa na rin yata to. Eh, pangalawa na, no? Ang gagaling nito. Ah. Malupit, malupit. Talaga. Wait lang, nakahubad din. Si Machete yata to. <laughs> Nakahubad na naman. Eh, mga kaangkol. <laughs> May nanalo na ulit. Grabe kabilis ng mga mga nakafollow sa atin, no? <laughs> Nakakadalawa na rin to si sir. So, paano ba yan? Ibibigay na natin kagad. Abutan pa tayo ng ulan. <laughs> Bigyan na natin yung price kaagad. Kabilis naman eh, sir. Saan ka na ulit, bossing?
Dito lang sir. Sa tinom
As, ay, sa Tinomro. Oo nga, sa Tinomro nga to. Siya ang nanalo dun sa uh, sa Old Rock. <laughs> Matindi to. Puro rock ang gusto. Rock garden ngayon. Tapos doon, Old Rock. <laughs> Kalupit. Grabe. Mabilis naman ito. Ayan, so ibibigay na natin mga kaangkol. Wala tayong magagawa. <laughs> Sabi, <laughs> sabi ko tapos na eh. Sabi ko sir, sabi nag ikaw ba yung nag ikaw ba yung nag-comment sa uh, comment comment. <laughs> Sorry, sticker na lang uncle. Sticker na lang. So abot muna natin yung premyo ni uncle, makara makauwi na din. O pangalan uncle.
Gilbert Cedron.
Gi- Oh, si Uncle Gilbert Cedron.
Gilbert Cedron.
Pangalawa na to. Mabilis talaga. Grabe talaga pag uh, naka-follow kay Uncle. So ayan mga ka-uncle, ah, para makauwi na si Uncle kasi mauabutan ng ulan. Sabagay nakahubad naman. Ah, uh, kaya mga ka-uncle, congrats kay Uncle. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Let's go. <laughs>